Hey everyone! Welcome back to Shared Faith with Carol. Day 12 po tayo ng ating pagbabasa ng libro ng Levitico. Chapter 25 po ang ating babasahin ngayong araw na to. Ito naman po ay tungkol sa pagpapahinga sa lupa. Kumbaga, Year of Jubilee nila. So, matutuklasan po natin yan sa ating babasahin kung papaano po yung instructions ni God sa dapat nilang gawin. Bago po tayo mag-start, let's do a quick prayer po. Let's pray. Hallelujah, God. Thank you, Jesus. Heavenly Father, maraming salamat pong muli sa panibagong araw na to, O Diyos. Panginoon, tinataas po namin ang aming Bible reading time with you, O God. Ano man ang revelation mo, Lord, we pray na maintindihan namin ito. Guide us, Holy Spirit, O God, as we read your word today. Thank you, Lord. We entrust to you our Bible reading time. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Okay, so start na po tayo. Levitico Kabanatang 25, Ang Taon ng Pamamahinga ng Lupa. Noong si Moises ay nasa bundok ng Sinai, inutusan siya ng Panginoon na sabihin ito sa mga Israelita. Kapag naroon na kayo sa lupaing ibibigay ko sa inyo, huwag ninyong tataniman ang inyong mga bukid tuwing 7th taon para ako'y inyong maparangalan. Sa loob ng 6 na taon ay makakapagtanim kayo at makakapag-ani, pero sa 7th taon ay dapat ninyong pagpahingahin ang lupa. Huwag ninyong tataniman ang inyong mga bukid at puputulan ng mga sanga ang inyong mga ubas. At huwag din ninyong aanihin ang mga butil o pipitasin ang mga bunga ng mga tanim na kusang tumubo. Pero maaari kayong kumuha nito para may makain kayo, ang inyong mga alipin, mga manggagawa, mga dayuhang naninirahang kasama ninyo, mga alaga niyong hayop at mga hayop sa gubat na nasa inyong lupain. Ang taon ng pagpapalaya at pagsasauli. Tuwing ika-49 na taon, sa ika-10 araw ng 7th buwan, ang araw ng pagtubos, patunugin ninyo ang mga trumpeta sa buong lupain. Sa ika-50 taon ay ituring ninyong natatanging taon dahil iyon ay panahon ng pagpapalaya ng mga alipin para sila'y makabalik na sa sarili nilang sambahayan. Panahon din ito ng pagsasauli sa may-ari ng mga lupain na ipinagbili niya. Sa taong ito, sa taon ng pagpapalaya at pagsasauli, huwag kayong magtatanim sa inyong mga bukirin at huwag din kayong mag-aani o mamimitas ng mga bunga ng mga tanim na kusang tumubo. Pero pwede kayong kumuha para may makain kayo. Ito'y banal na taon para sa inyo. Sa taong ito, lahat ng mga ari-ariang ipinagbili sa inyo ay ibalik ninyo sa may-ari. Kaya kung kayo'y magbebenta o bibili ng lupain sa inyong kapwa Israelita, huwag kayong magdadayaan. Ang halaga ng lupa ay ibabatay ayon sa dami ng taon ng pamumunga nito bago dumating ang taon ng pagpapalaya at pagsasauli.
Kung mahaba pa ang mga taon bago dumating ang taon ng pagpapalaya at pagsasauli, taasan ninyo ang halaga ng lupa. Pero kung maigsi na lang, babaan ninyo. Sapagkat ang binibili ninyo ay hindi ang lupang iyon, kundi ang dami ng magiging ani nito. Huwag kayong magdadayaan, sa halip ay matakot kayo sa akin, dahil ako ang Panginoon na inyong Diyos. Sundin ninyo ang mga tuntunin at utos ko para kayo'y mamuhay ng mapayapa sa lupaing inyong titirhan at hindi kayo mawawala ng pagkain dahil sa masaganang ani ng lupain. Huwag kayong mababahala sa kung ano ang inyong kakainin sa 7 taon na hindi kayo makakapagtanim o makakapag-ani. Pagpapalain ko ang inyong mga bukid tuwing ika-6 na taon upang maging masagana ang ani para maging sapat para sa 3 taon. Kaya sa tuwing magtatanim kayo sa 8 taon, ang kakainin ninyo ay ang inyong ani pa rin noong ika-6 na taon at magiging marami pa ang pagkain ninyo hanggang sa dumating ang tag-ani sa 9 na taon. Huwag ninyong ipagbibili ang inyong lupain na hindi na ninyo matutubos pa, dahil ang lupaing ito ay akin. Pinatitirhan at pinasasakahan ko lang ito sa inyo. Kaya payagan ninyong matubos pa ng may-ari ang kanyang lupain na ipinagbili sa inyo. Ganyan ang gagawin ninyo sa lahat ng lupaing binili ninyo. Kung mahirap ang inyong kapwa Israelita at napilitan siyang ipagbili ang kanyang lupain, ang pinakamalapit niyang kamag-anak ang tutubos ng lupaing kanyang ipinagbili. Pero kung wala siyang kamag-anak na tutubos nito para sa kanya, maaari pa rin niya itong tubusin kapag kaya na niya. Kapag nangyari ito, babayaran niya ang bumili ng kanyang lupain ng halagang ayon sa maaani sa lupain hanggang sa dumating ang taon ng pagpapalaya at pagsasauli, at saka pa lang niya maaaring bawiin ang kanyang lupain. Pero kung kulang ang perang pantubos niya, mananatili ang lupain sa bumili hanggang sa dumating ang taon ng pagpapalaya at pagsasauli, at sa taong iyon ibabalik na sa kanya ang lupain niya ng walang bayad. Kung may taong magbenta ng kanyang bahay na nasa napapaderang lungsod, maaari pa rin niya itong tubusin sa loob ng isang taon pagkatapos niyang ipagbili. Pero kung hindi niya ito matubos sa loob ng isang taon, ang bahay na iyon ay lubusan ng magiging pag-aari ng bumili at ng mga angkan nito magpakailanman. Hindi na ito maaaring bawiin ng may-ari sa taon ng pagpapalaya at pagsasauli. Ngunit ang mga bahay sa mga baryo na walang pader ay ituturing na katulad ng bukid na maaaring matubos o mabawi sa taon ng pagpapalaya at pagsasauli. Maaaring tubusin ng mga Levita kahit kailan ang kanilang mga bahay na nasa kanilang bayan. Kung hindi nila iyon matubos, ibabalik iyon sa kanila sa taon ng pagpapalaya at pagsasauli, sapagkat ang mga bahay sa kanilang bayan ay para sa kanila dahil bahagi nila ito na ibinigay ng kapwa nila Israelita.
Pati ang mga pastulang nasa palibot ng kanilang bayan ay hindi dapat ipagbili dahil iyon ay pag-aari nila magpakailanman. Kung maghirap ang kapwa ninyo Israelita at hindi na niya kayang buhayin ang kanyang sarili, tulungan niyo siya katulad ng inyong pagtulong sa isang dayuhan o bisita para patuloy siyang makapamuhay kasama ninyo. Pahiramin ninyo siya ng pera na walang tubo at pagbilhan ninyo siya ng pagkain na walang tubo para patuloy siyang naninirahang kasama ninyo. Gawin ninyo ito para ipakita na may takot kayo sa akin na inyong Diyos. Ako ang Panginoon na inyong Diyos na naglabas sa inyo sa Ehipto para maibigay ko sa inyo ang lupain ng Kanaan upang ako'y maging Diyos ninyo. Kung sa labis na kahirapan ng inyong kapwa Israelita ay napilitang ipagbili ang sarili upang maging alipin, huwag ninyo siyang pagtrabahuhin katulad ng pangkaraniwang alipin. Ituring ninyo siyang isang upahang manggagawa o isang panauhing nakatira sa inyo. Magtatrabaho siya sa inyo hanggang sa sumapit ang taon ng pagpapalaya at pagsasauli. Sa taong iyon, malaya na siya at ang mga anak niya, at makakabalik na sila sa kanilang mga kamag-anak, at mapapasa kanilang muli ang mga pag-aari ng kanilang mga ninuno. Kayo'y mga alipin ko, kayo'y mga Israelitang inilabas ko sa Ehipto. Kaya huwag ninyong ipagbibili ang inyong sarili para maging alipin. Huwag ninyong pagmamalupitan ang inyong kapwa Israelita na alipin ninyo. Ipakita ninyong kayo'y may takot sa akin na inyong Diyos. Kung gusto ninyong kayo'y may alipin, bumili kayo sa mga bansa sa palibot ninyo. Maaari rin kayong bumili ng mga dayuhang naninirahang kasama ninyo o ng kanilang mga anak na ipinanganak sa inyong lugar. At ang mga aliping nabili ninyo sa kanila ay magiging pag-aari na ninyo. At maaari niyo silang ipamana sa inyong mga anak upang maglingkod sa kanila habang sila'y nabubuhay. Pero huwag ninyong pagmalupitan ang inyong kapwa Israelita na alipin ninyo. Kung sa labis na kahirapan ay pinagbili ng isang Israelita ang kanyang sarili bilang alipin sa isang dayuhang naninirahang kasama ninyo o sa kamag-anak ng dayuhang iyon, ang Israelitang iyon ay maaari pang tubusin. Maaari siyang tubusin ng kanyang kapatid, tiyuhin, pinsan o sino mang malapit niyang kamag-anak. Maaari rin siyang mismo ang tumubos ng kanyang sarili kung kaya na niya. Kukwentahin nila at nang bumili sa kanya kung ilang taon siyang naglingkod at kung magkano ang katumbas na halaga nito kung babayaran siya katulad ng isang upahang manggagawa. At ang halaga nito ay ibabawas niya sa halagang ibinayad sa kanya noong siya ay binili bilang isang alipin. Ang halagang iyon ay batay sa dami ng taon mula nang siya'y binili hanggang sa taon ng pagpapalaya at pagsasauli. At kung magkano ang natira, iyon ang babayaran niya para matubos ang kanyang sarili. Kinakailangang ituring siya ng dayuhang bumili sa kanya na parang isang upahang manggagawa at huwag siyang pagmamalupitan.
Kung hindi siya makakalaya at ang mga anak niya sa ganoong paraan, maari pa rin siyang lumaya sa taon ng pagpapalaya at pagsasauli. Kaya hindi kayo magiging alipin ng inyong mga kababayan magpakailanman, dahil alipin ko kayo. Ako ang naglabas sa inyo mula sa Ehipto. Ako ang Panginoon na inyong Diyos. Okay, so obserbasyon na po tayo, no? So sa nabasa natin, makikita natin na tuwing 7th taon, kailangan pagpahingahin ng lupa. So ipinakikita na ang lupa ay hindi atin, kundi sa Panginoon. Yun ang sabi niya. Kaya't may panahon ng pagpapahinga at pagtitiwala sa kanyang probisyon. Tapos pagkatapos ng 7th taon, 49 years, ito daw yung paghahanda ng mga Israelita para sa ika-50th year daw na tinatawag na taon ng Jubilee. So on the 50th year daw, panahon ng kalayaan, pagbabalik at panunumbalik, kailangan daw ang mga alipin palayain, ang mga naibentang lupa kailangan ibalik daw sa mga orihinal na may-ari. Tapos dito rin, maobserbahan natin na ang lahat ay binibigyan ng panibagong simula. Sa atin naman pong pagsasabuhay, no, kailangan kilalanin natin na ang lahat ng pag-aaring meron tayo sa ngayon is galing sa Diyos. Ang lupa, ari-arian, kayamanan, hindi talaga atin yan, kundi ipinahiram lamang ng Panginoon. So, maging tayo, maging tapat sa pakikipagkalakalan. Ibig sabihin, iwasan ang pandaraya sa presyo, yung tubo, pakikipagtransaksyon ng mali, pairalin ang pagiging patas. Tapos kailangan din ang pagpapahinga at pagtitiwala sa Diyos. So tulad ng lupa na pinapahinga sa 7th taon, dapat din tayong magtiwala na si Lord ang magbibigay ng sapat sa atin. Next naman po, pagpapalaya at pagbabalik ng nararapat. So matuto tayong magpatawad ng utang o magbigay ng pagkakataon sa kapwa na makabangon muli. Papautang na walang pagsasamantala kung may pangangailangan, kung may nangangailangan, tumulong ng walang layuning lamangan o gipitin. Yun nga yun, kung may nangangailangan, may lumapit sa atin na alam naman natin talagang gipit sila. Tumulong tayo ng walang layuning lamangan sila o gipitin sila. Tapos pagpapakita ng malasakit sa mahihirap, tulungan ang mga kapuspalad, huwag abusuhin ang kanilang kahinaan. Next naman po, pag-iwas sa pang-aalipin sa kapwa, huwag nating gamitin ang kahirapan ng iba para kontrolin o pagsamantalahan din sila. Pagkakaroon ng takot sa Diyos sa lahat ng pakikitungo, isipin na ang Panginoon ang tunay na may-ari at hukom. So ito po yung mga obserbasyon at pagsasabuhay natin sa nabasa natin ngayong araw na to. Let's proceed na po sa ating closing prayer. Okay, so we're done reading the word today. So closing prayer na po tayo. Let's pray.
Hallelujah, God. Thank you, Jesus. Heavenly Father, maraming salamat po sa lahat ng learnings namin ngayong araw na to. Panginoon, kung ano man, O Diyos, ang mga dapat naming i-practice, O God, pagdating din naman po, Lord, sa pagiging mabuti sa aming mga kapwa, O Diyos, dalangin namin, Lord, na bigyan mo kami ng biyaya, God, na magawa po namin ito. Tulungan niyo po kami, Panginoon, na ang lagi naming isipin na Ikaw ang aming provider, Lord, at ano man ang mga ginagawa namin, nakikita ninyo. Ano man ang mga bagay na ginagawa din namin para sa aming kapwa, O Diyos, ay nakikita ninyo, and you are our rewarder as well. God, we just thank you for your goodness and mercy, Lord. We pray, O God, that you would continue to guide us, O Lord, guide our families as well. And we thank you, God, for everything. We love you, Jesus. Thank you, Father, and thank you, Holy Spirit. We entrust to you, God, our lives. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Okay, so we're done na po. Take care po kayo. God bless you all. Don't forget to like, share, and subscribe. And I'll see you again tomorrow. Bye!